Hello everyone. Welcome back to my YouTube channel. Oh, andito po ako ngayon sa rice field para i-cover itong ano, ah, pagpupunla nila ng palay. So tara. Oh, mga kabukid, mga kanayon. Oh, eto. Nandito tayo sa punlaan ni Sir Boyet. At tayo naimbitahan dito para sa kanyang pagpupunla ng ano, ng palay para sa kanilang pagtatanim kasi rainy ano na, rainy days na. So ito po yung kanyang mga ipinunla na ano, na palay dito. Sir, mga ilang araw bago mag-germinate yung ano mo, mga pinunla na palay?
Bali, dalawang linggo, kuya.
So ayun mga kabukid, mga dala, mga dalawang linggo daw bago mag-sprout o tumubo na yung ano, mga palay na inilagay niya dito. Pagkatapos na maipunla na ganyan, mga ilang araw bago, bago para siya itanim?
fifteen days, kuya. fifteen days.
fifteen days. So ayun mga kabukid, mga kanayon, uh, fifteen days or almost two weeks po pwede nang i-transplant yung mga ipinunla dito na palay. Saan ilalagay yan sir pagka ano, na i, ah, itatanim na?
Dito po.
Ah, so dito lang din pala ilalagay yung ano, yung kanya ipinunla. Yan. Saka sa bandaron yung nai-land preparation nila. Mga ilang tao sir yung magtatanim niyan para sa palay na ganyan na ipinunla mo?
Sampu, kuya.
So yon, mga sampung tao daw yung magtatanim pagka magpapatanim na sa ano, sa palay na kanilang ano, pinapunla dito. So mga ilang ano naman, mga ilang buwan naman ba, para pag sa pag-harvest?
Tatlong buwan, kuya.
Ah. So yon mga kabukid, mga kanayon ha. Mga ninety days
Mga August, August yata pag harvest.
pwede na mag-harvest. And today is June seventeen.
twenty twenty-five. So ito po yung ano, iikutan ko lang ah. Oh, ayan. Oh, ito ay yung kanilang ano, ah, water source dito. Oh, yung parang pinaka fish pond na rin. Oh, ayan, nag three hundred sixty lang po ako para makuhanin yung ano, paikot ng rice field. So yung sa may banda ron, nagpe-prepare na rin. Ayun oh. Marami na po mga farmer na naghahanda kasi rainy days na nga. Oh, mga kabukid, mga kanayon, dito ko na muna tinatapos itong aking video para sa ano dito sa pagpupunla ng palay. Ito kasama ko nga pala si Sir Boyet Valiente. Sir, eh, shout out ka ba?
Si John John, nga pala, kumusta ka na dyan? <laughs> Balik ka na rito. <laughs>
<laughs> Oh, John, yun ang shout out sa'yo ni Sir Boyet ha. So bumalik ka na raw dito para masaya.
Namimiss ka na namin dito.
<laughs> Oh, mga kabukid, mga kanayon, maraming maraming salamat po at hanggang sa muling pagkikita.
And her gold is not in her. She's a